Pero bakit tila tahimik ngayon ang pamahalaan ng Pilipinas, gobyerno natin, tungkol po sa ilang pagkilos ng Vietnam sa West Philippine Sea? Yan, bakit nananahimik nga? <laughs> Kaya nagtatanong lang. Nanatiling tahimik umano ang Department of Foreign Affairs, Secretary ng Department of Foreign Affairs, sa paglalagay po ng Vietnam ng military facilities nito sa West Philippine Sea sa kabila ng pagkakaroon pa ng usapin ukol dito. Nangangamba at nababahala na po ang ilang sektor, ha? Ilang sektor po dahil sa mga panganib at hindi maganda na dulot sa Pilipinas at sa mga Pilipino ang paglalagay po ng Vietnam ng kanilang military facilities sa West Philippine Sea. Bukod sa ito ay magsisilbing threat o yung banta sa national security. Abay, <laughs> maapektuhan din ito ang kabuhayan ng mga Pilipinong mangingisda sa lugar. Kailangan din tutukan po ng pamahalaan ang pagsasagawa ng landfill works ng Vietnam sa 29 na lugar sa West Philippine Sea, kung saan nasakop na nito po ang Southwest Cay sa pag-aari ng Pilipinas. Yan ang sinasabi natin. <laughs> Ano bang ginagawa ng Department of Foreign Affairs? Dapat tutukan nila ito para kahit papaano hindi makaka kilos o hindi na makakaporma ang Vietnam. Pero bakit ganito? Kung susuriing mabuti po, mga kaibigan, mga kasama, napakalas po, ha? Napakalakas ng pahayag at paninindigan. <laughs> Tignan natin mabuti, busisiin natin, napakalakas ng pahayag at paninindigan ng Vietnam sa usaping ito. Subalit, tila walang ginagawa po ang pamahalaan ng Pilipinas sa bagay na ito. Ang tanong ng ilan ay kaya pa ba? Kaya pa kaya ng pamahalaan na protektahan ang soberenya ng ating bansa, yung sovereignty ng Pilipinas? Ang mga ito po ay inilihim umano. Inilihim yan ng Department of Foreign Affairs sa publiko ni hindi man lamang umano tinuligsa ng ahensya ng DFA na yan ang Vietnam sa ginagawa nitong paglalagay ng kanilang military facilities sa West Philippine Sea. Naku po. At bakit hindi man lang umano ipatawag ng Department of Foreign Affairs o DFA ang kinatawan, ha?
ang kinatawan o ambasador ng Vietnam dito sa Pilipinas upang talakayin naman ang naturang usapin. Bakit? Anong <laughs> ginagawa ninyo? Kung talagang mayroong malasakit ang pamahalaan sa kapakanan po ng mga Pilipino, lalo na sa mga mangingisda, hindi nito hayaan na sakupin ng mga dayuhan ang bansa kahit na sa simpleng paglalagay po ng mga foreign military facilities dito sa ating bansa. Yan. Diyos ko po. O, ano na? <laughs> Anong dapat nilang gawin dito? Dapat dito imbestigahan ang Department of Foreign Affairs, ha? Abay, dapat umaksyon na. Inilihim po nila ito. Ha? Na tulbok lang ng aking spy. <laughs> Matindi yung spy ko eh. Ha? When it comes to intelligence gathering, napakatindi po yung spy natin sa Department of Foreign Affairs, dyan sa DFA. Ha? Abay, nangangamba na eh. Lalo na yung mga mangingisda, ha, sa sektor ng pangingisda dahil nga sa panganib na dulot ng Pilipinas sa mga paglalagay po ng Vietnam sa kanilang military facilities. Ba't hindi napapansin yan ng Department of Foreign Affairs? Dapat inaksyonan yan. No? Dapat tingnan mabuti at suriin. Oh, bakit tahimik sila? Anong dahilan? Ha? Kayo na po mag-isip. Isipin niyo po mga kababayan, mga kaibigan. Ha? Randy Santenas. Ayan, sir. Randy